What's up mga YT? Welcome and welcome back to my YouTube channel, Melvins Tutorial. Now guys, pag-uusapan natin ay paano nga ba mag-create ng account ngayong year 2024 sa TikTok. Ano? So yun po ang pag-uusapan natin. Let's dive into it po. Ayun guys, yung aking pong TikTok account, ano ko po, nilag out ko muna, tapos tinanggal ko po yung mga ano ko, yung nag-clear cache, clear data po ako, ano, para malaman natin kung paano ba tayo mag-create ng account for this tutorial. Ano po, so hanapin natin yung ating pong TikTok account, ay TikTok app. Andito po, download po natin, ano. Ayan, na-download na po natin. Then, ayan po, papasok po dito, videos, blah, blah, blah. Pindutin natin yung allow, of course. And of course, sabi dito, what do you want to see on TikTok? Select the interest, personalize your TikTok experience. Ayan po, ano. So, let's say about dance, comedy, animals, music, and of course, fitness and health, home garden, of course, kung anong gusto nyo po, ano, travel, ayan po. So, next natin, pindutin natin next, tapos start watching. Videos are personalized for you based on what you watch, like, and share. Ano, so, ano natin, start watching tayo. Ayan po, ano, nandito na po tayo. Then, punta tayo dun, swipe down natin. And punta tayo po dun sa ating pong profile dun sa baba. Ano, check natin po dun. Ayan. So, makikita nyo po dito, ayan po, ano, lalabas po dito yung login to existing account or ano po, try natin ang login. Okay, for example ay kung may existing account na kayo, ilalogin nyo lang po yun dahil mag-create nga tayo ng bagong account. So, ang gagawin natin ay sign up. Ano, pindutin natin yung sign up. Then, you can use your mobile number. Ayan po, yung phone number ninyo or your email po. Ano, so, try natin guys gumamit ng email. Ano, so, dun tayo sa Google, continue with Google or email. Ano, so, hanap tayo ng email address natin dito. Of course, lalabas po dito yung mga phone number natin. Click lang po natin yung ating pong screen. Ano, then punta po kayo dun sa taas sa email kung email ang gusto nyong ilagay, number kung gusto nyo po number ang ilagay. Ano, so dun tayo sa email. Ano, pindutin natin yung email. Of course guys, email address. Ano, so check natin guys kung anong email address ang available natin. Punta tayo dito sa ating po Gmail. Ano, hanap po tayo dito ng email natin na hindi pa natin nagagamit. Ano, okay. melvinsplay1988@gmail.com. Then continue tayo. Pindutin natin yung continue. Then sabi niya enter password daw nung atin pong your password must have at least tawag dito 8 characters to maximum. Ayan po. 1 letter and 1 number, special number for example, blah blah blah. Ayan po. Ano? So enter natin yung password natin. Let's try to create password po. Ano? Hindi ko sure kung ito po yung password ng email natin or yung ating pong password ng ating pong TikTok. Ano ang hinihingi nila. So try natin guys yung password ng ating pong email. Ano, hanapin natin yung password ng ating email. I-cover ko lang po. Ano? So papasok natin, enter natin yung ating pong email password. Ano?
So, ayan po, ano, nailagay na po natin yung ating pong password. Try natin. Special character daw dapat meron. So, lagyan natin guys ng isang special character. Ito po yung mga special character. Ano? So, ayan po. So, lagyan natin for example sa umpisa, lagyan natin ng, dito na lang sa last, lagyan natin ng at, ano, for example. Ano, then, pindutin natin next. Then, of course, guys, birthday. Ano yung birthday po natin? For example, guys, ay andito po yung mga birthday natin. Ito po yung month, ito po yung date, ito po yung year. Ano, for example, guys, ay December tayo, 22. For example, ay 1988. Ano, pindutin natin. Hanapin natin. Scroll down nyo lang, guys. Ano, makikita nyo po dyan yung year. Ayan po. For example, ay 1988. Ayan. Then, pindutin natin next. Okay. So, add your nickname. Ano, for example, guys, pindot, pwede nyo guys ay autosave po yung inyo pong password at saka yung ano na ninyo, ano, email, ano, autosave natin. Then, lagay tayo ng nickname. Of course, for example, guys, ay Mel08. For example, ganon. Confirm natin. Of course, allow natin. Then, check natin guys yung ating profile kung meron na po. Ano, close natin to. Pwede na kayo mag-follow ng mga friends. Welcome to TikTok Beta. Share your feedback with developers by going to setting privacy TikTok. Ano, close natin lang yan. Punta tayo doon sa profile natin. Check natin guys yung ating pong TikTok. Ano, kung na-create na po. So, punta kayo doon. Makikita nyo guys, ito na yung TikTok ninyo. Pwede na kayo mag-add ng photos. Pwede na kayo mag-upload. Dito po kayo mag-upload. Ano. So, dito kayo mag-a-add ng photos. Pindutin nyo lang yung plus sign. For example, ayan, allow access. Then, hanap kayo guys dito kung meron kayong photos. Ano, dagdag nyo lang dyan. Pindutin nyo, for example, this one. Pindutin nyo lang everyone or only you. Ano. So, pindutin nyo yung next. Oh, mali. Mali ano. So, discard natin. Add photos tayo. Take a photo or upload photo. Sorry, wag yung plus sign. Then, punta kayo dito. Then, hanap kayo dito sa mga videos ninyo. Ano? All media, for example, hanap lang kayo dito ng pwede nyong gamitin. Okay, for example, this one. Confirm natin. Plus, yung, ano, yung, ayan, pwede nyong talakihan po. Then, save photos. And save, ayan po. So, wait lang po natin, ano. Ayan, na-save na po. And of course, mayroon na po tayong TikTok. Kung mag-a-add po kayo ng, ano guys, ano, ng mga videos, dito po kayo sa plus sign sa baba. Of course, guys, kung ano naman, edit nyo yung profile nyo dito po. And of course, kung ano pa po yung gusto nyo matutunan, leave your message to our ano, comment section at gagawan po natin ang tutorial. Ano. That's our tutorial, guys. See you around. God bless you. Bye-bye. Thank you.